Napakabilis ng panahon. Akalain mo yon. Ang dating naglalabada at hirap makapasok sa eskwela, nilalakad ang napakalayong lakarin para lang makapasok. Ngayon, mag-aaral na sa isang tanyag at pribadong lalawigan ng Camarines Norte. Sa kursong Tourism. Magdadalawang taon na rin mula nang ating siya'y matagpuan. At hanggang ngayon, patuloy siya sa paglipad at pag-abot ng kanyang mga pangarap. At siyempre, kasama si Edu. Mga kalingap, tunghayan ang nakapanabik at medyo nakakaiyak na eksena sa vlog natin ito.
Parang naiyak ka.
Iiyak.
Teary-eyed. Okay lang. Ganyan mo pag nakakamiss ang VHEANZY.
Oo.
<laughs> Ikaw kasi, ba't ka kasi nag-awol eh.
<laughs> Joke lang. Na, na ano, bigla ako na ano.
Na ano ka? Mati-teary-eyed. Uy, huwag kang umiyak.
<laughs> Hindi.
Huwag kang umiyak. <laughs> Huwag kang umiyak.
Ngayon lang ba kasi ulit tayo talaga nagkita?
Ano?
<laughs> Oh, bihira.
Ang ginagawa mo dito?
Saan ka galing?
Wala. Dito, ma, maano pa lang sana, ma-vlog.
Hindi ko nakita ang kotse mo ah.
Ha? Nandun, na kay Melvin na ano, may magwi-withdraw lang sana ako kaso nakita kita dito kaya yun, sinek ko na muna kung anong ginagawa mo rito sa ano, sa school.
Nag-enroll ako. Nag-enroll na.
Ah, kaya pala.
Malapit na yung pasukan.
Kaya pala medyo busy ka na eh. Oo. Bigla kang, biglang na ano, biglang nawala.
Ba't ako sa'yo? Ha?
Biglang nawala.
Walang nawala pa dyan, hindi.
<laughs>
Nagpapamiss lang ako. <laughs> Nagpapamiss lang talaga ako sa'yo.
Papamiss ka?
Oo.
Huwag mo sobra. Huwag sobra.
Ba't namimiss mo na ako?
Oo.
Namimiss mo ba ako?
Oo.
<laughs>
<laughs> Pambihira ka. Kala ko nga wala ka na eh. Kala ko nag-awol ka na sa akin eh. Bakit namumuli mo?
Hmm.
May sakit ka ba?
Wala.
Namumula ah.
<laughs> Andiyan ka ay.
Namumula. Mainit ba?
Nagulat ako.
Pambihira. Pero okay ka na dito, mano pa?
Kakain na lang ako. Naghihintay lang ako ng sasakyan sana.
Hmm. Sa, sa dito? Wala, wala ka dito masasakyan, malayo.
Tricycle.
Di.
Pero mga nagdadaan ba ng tricycle?
Hmm. Ah, yun nga pala, sabi sa akin kasi dito ni ano ni ni Patrick na nakakahapon, nakita ka rin niya.
Hmm. Nag-ano ako nung ano, uniform.
Wala nang problema.
Ay, ano na lang, siyempre yun sa tuition, gano'n na lang.
Alin? Tuition. May mga di mo di mo pa binayaran lahat, no?
Pero hindi pa man ano. <chuckles>
Pinapasahod naman kita at kulang pa ba?
<laughs>
<laughs> Namumula ka, may sakit ka ba?
Hindi.
May sakit ka? Oo, may sakit ka.
Ba, may mainit ba?
Mainit ka.
Mainit eh.
Mainit ka. Nagpainit ka? Ganda ng school mo, ah. Pang social yata dito. Oo. Sin Oo.
Thank you kay Kuya Rab. Nakakaano.
Hanip yan. Paano yan? Balita ko, marami daw ditong gwapo.
Wala. Yung nasa ano ko lang, harapan ng pogi. <chuckles>
Maniwala ako sa'yo.
Kumbaga.
Pero
Para sa akin yung nasa harapan ko lang ang pogi.
mag-ano na lang siguro ako dito. Mag magbo-volunteer magparahatid para para ma hindi sila ano mag-aligid. <laughs> Di alam mo ba dito rin si J J? Dati. Dati. Dito nag-graduate si J J.
Oo, tsaka sila, ano, sila Ate Jackie. Kaya maganda dito mag, ano.
Saka balita ko, dito rin yata sila Carla. Saka sila ano, sila Joy, malipat, no?
Dito daw.
At least may mga Kalingap Angel, mababantayan ka ng mabuti.
Kaya nga may kasama ka na ako.
Hindi ako mag-overthink.
<chuckles> Bira.
<laughs> Charot.
Hindi mo man kailangan mag-overthink.
Oo. Talaga ba?
Oo. <chuckles> Bibigyan kita laging assurance.
<laughs> Oo, sige lang.
<chuckles>
Ay, nako. Ang bihira naman, no?
Kailangan mag-overthink.
Pwede ba naman yan? Gusto ka ba?
<chuckles>
Pero, alam mo yung naaalala ko dito?
Alin? Anong naaalala mo?
Ikaw, tayo, sa Hong Kong. Yung mga ganito ba gabi sa ano? Yung pata pauwi na tayo, di ba? Yung sa Botanical Garden ng Hong Kong. Tanda ko pa nga nun, niyakap mo ako nun eh.
Grabe, naalala mo pa pala yun.
Oo, naalala ko yun. Siyempre.
Paano nga? Paano nga? Paano nga? <laughs> Joke lang.
Buang.
Mababasa tayo dito, maingay. Saka
Dito dito malamig yung ano, simoy.
dito talaga maganda tumambay, no? Sa park para magbawas ng stress. So, ano? May mga may <laughs> parang bata yan.
Ako sa'yo, oh. <laughs> Gumawa ka na kasi.
Ah.
Ang arte.
Akin na.
Sige na.
Hindi ako na.